Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 10, 2025, Lunes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ng dakilang Papa San Leon, isang pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Karunungan, chapter 1, verses 1 to 7. Kayong mga namamahala at may kapangyarihan sa daigdig, mahalin ninyo ang katarungan. Mataimtim ninyong isipin ang Panginoon at taos-pusong hanapin siya. Matatagpuan siya ng mga hindi nag-aalinlangan sa Kanya. Magpapakita siya sa mga nagtitiwala sa Kanya ng lubos. Ang mga baluktot ang isipan ay di makalalapit sa Diyos. Ang sinumang baliw na mangahas, subukin siya, ay bibiguin ang kanyang walang hanggang kapangyarihan. Ang karunungan ay di papasok sa may masamang kalooban at di mananahan sa pusong alipin ng kasalanan. Ang tunay na nagpapakabanal ay umiiwas sa mga manlilinlang. Lumalayo siya sa lahat ng nagpapahayag ng kahibangan at di niya matitiis ang anumang pang-aapi o paghamak sa katarungan. Ang karunungan ay diwang magaan ng loob sa lahat, ngunit hindi niya mapapayagang lapastanganin ng Diyos. Sapagkat alam ng Diyos ang ating mga damdamin at isipan, at nadirinig niya ang bawat salita natin. Ang diwa ng Panginoon ay laganap sa buong sanlibutan at siya ang nagpapanatili sa lahat ng bagay. Kaya alam niya ang bawat katagang namumutawi sa labi ng bawat nilalang. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at nawa dalangin ko po sa Panginoon na kayo po ay ligtas saan man po kayo naroon, lalo na sa mga dinaanan at nakaranas po ng mga hagupit ng mga bagyo. Nawa ang gabayan kayo at samahan ng Panginoon. At tunay nga, sa mga panahong ito, ang kailangan natin ay karunungan upang atin pong maunawaan ang mga nangyayari sa ating pong paligid. Na maganda po yung unang bahagi, no, na sinabi dito sa pagsisimula natin, no, sa unang pagbasa ng Aklat ng Karunungan.
Kailangan talaga natin ang karunungan ng Diyos. At ito ang nararapat. Sa unang <clears throat> bahagi po nito, no, sabi sa Aklat ng Karunungan, kayong mga namamahala at may kapangyarihan sa daigdig, mahalin ninyo ang karunungan. Pag sinabing karunungan, no, yan pa rin ay ang Diyos. Dahil ang karunungan ay Diyos. So, napakahalaga, lalo na sa panahon ngayon, ng mga namamahala, ang mga may kapangyarihan, ang mga may posisyon sa ating pong gobyerno, sa ating lipunan, ay magtaglay ng katarungan o kaalaman tungkol sa katarungan <clears throat> at karunungan na sabi nga, lagi siyang kumukonsulta sa Diyos, na ang lahat ng kanyang gawain ay lagi niyang inilalapit sa ating pong Panginoon. Dahil kung ang isang tao, no, sabi nga, kung siya ay magpapatuloy sa kanyang kayabangan, sa pagiging mataas, no, magiging baluktot ang kanyang isipan at hindi hindi ito lalapit sa Diyos. Para bang sabi nga dito, no, mistulang baliw na ang isang taong nag-aakala na alam niya ang lahat, pero hindi niya kinikilala ang pinagmumulan ng karunungan, ang pinagmumulan ng katarungan. Ang Diyos ay makatarungan. Kaya nawa ito ang ating gawing inspirasyon lagi, no, sa ating pamumuno, sa ating paglilingkod. Napakarami na naman pong naperwisyo ng mga nagdaang bagyo, pero lahat tayo, pero no, sabi nga, ang daming nagmamarunong, ang daming nagtatali-talinuhan, pero sa panahong ito, wala sila at hindi sila makita at hindi sila makapagdesisyon. Napakadali sa kanilang magturuan kaysa ang umako at manguna sa mga responsibilidad na dapat na pasimulan, lalong-lalo na na maraming tao ang nangangailangan ng tulong, nangangailangan kung paano sila babangon muli sa mga nawala sa kanila at kung paano muli silang palalakasin ng loob. Pangungunahan dapat at inaasahan ng mga namumuno sa ating pong pamahalaan, sa lipunan, ay magtaglay ng ganito pong karunungan upang ang katarungan ay maisabuhay o maibigay, no, ng nararapat. Kaya sa mga nag-iisip at nagsasabi na sila ay marunong pero wala ang Diyos sa inyo, kabaliwan po yan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.